Sa Cotabato City pa rin, timbog ang isang construction worker matapos ding masangkot sa pagbibenta ng ilegal na droga sa Rosales Street, Poblacion 8. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kulungan ang bagsak ng construction worker na kinilalang sa alias Namuk, lalaki, 33 years old, may asawa, residente ng nabanggit na barangay. Positibo rin na nabilhan ang sospek ng isang pulis na nagpanggap na poseur buyer. Ikinasa ang operasyon alas 4 ng hapon, araw ng Miyerkules, June 11. Nasa kustodiya na ng Police Station 1 ang nasabing sospek para sa pansamantalang kustodiya. Inihahanda na rin ng otoridad ang kasong paglabag sa RA 9165 laban sa sospek. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.